Wow, ang ganda na dito. Dati napakadilim. Pero ngayon, oh, ang ganda, liwanag. Oh. Ang liwanag na dito guys sa may Dimasalang. Ah, pababa dito ng ah, Dangwa. Ang liwanag na guys. So ito, may, may parte pa na ilang poste na ah, walang ilaw. Pero pagbaba mo dito hanggang doon sa may Dangwa, ayun oh, ang ganda. Ang liwanag. Di ba? Napakasarap ah, magbiyahe sa ganito pag ganito kaliwanag yung ah, lugar. Ah, dito yan sa Manila. Ah, pagbaba mo ng tulay, Dimasalang Street. Dimasalang Street yata to eh. Yon, Dimasalang Street. Then ito naman yung Dangwa. So ayan. Ang ganda. Maliwanag. So sana all. Sana all ganito kaliwanag yung ating ah, dinadaanan para ligtas ang ah, mga motorista, no? Ah, di ba? Ang ganda. Iwas ah, aksidente kung may mga lubak-lubak, kitang-kita na kaagad. Iwas din sa mga masasamang loob na pwedeng humarang. Yan, so napakaganda. Maria Clara Street, City of Manila. Dimasalang Street, itong dinadaanan ko na to. So doon sa dulo, yan yung Lacson Avenue. Ito naman yung Dangwa. Ayan. Bilihan ng mga bulaklak. Yun, no? Kung bibili tayo ng, kung bibili kayo ng mga bulaklak ay nandito sa Dangwa. Ayan. Oh, ganda, no? Sarap mag, ah, drive pa ganito. Chill ride, chill drive. No? Pag ganito kaliwanag, guys. Napakasarap mag-drive. Liwanag eh. 'Di ba? Hanggang saan kaya ang ano na to? Oh, 'di ba? Liwanag. Ang ganda mamasyal pag ganito kaliwanag.
Ito. Tapos may mga naglalaro pa dahil sa sobrang liwanag guys dito sa ah, ano na to. Ayan oh, mga naglalaro pa sila dito sa may footbridge. Dahil nga maliwanag eh. Mayroon naging laruan yung mga bata. Naging tambayan kasi nga napakaliwanag. Maganda na rin yun kasi yung minsan yung mga footbridge natin dito sa Manila, nagiging tambayan niya ng mga adik, no? Kaya nagiging tambayan yan, kaya kagandahan rin yan na naging ma- maliwanag. Ayun, di ba? Laking pakinabang ng mga taga rito. So tayo din, yung mga dumadaan, na nakikinabang din tayo. Sino yung nakaisip nito? Ay, salute sa'yo guys. <laughs> Salute po sa iyo. Thank you, thank you.